Panibagong paranormal exploration na naman ang inyong matutunghayan dito sa Cebu Ghost Hunters. Mga ka-hunters, ito ay isa sa pinakadulong parte ng Danao City, Cebu. At isa daw ito sa pinakalumang sementeryo na makikita dito sa Barangay Lawaan sa Danao. Mga ka-hunters, pakatutukan itong aming pag-imbestiga at pag-explore dito sa pinakalumang bahagi ng sementeryo. At marami kaming na-encounter na mga sobrang delikado. Mga ka-hunters, kayo na ang maging silbing tenga at mata ng video na ito.
Ah! Whew. May mga spike eh. Oh.